Hello, hello, hello mga madam. Araw na ng Biyernes ngayon, mga madam ko. Kaya ito, may munggo tayo, mga madam ko. Ayan. Napakarami ng chicharon, mga madam. Ayan, oh. Ang munggo natin. Tortang parang ukoy, maliliit na alamang, mga madam ko. Tapos ang kay Mamita favorite na paksiw. Ayan, mga madam, bisugo. Kaya let's go na, kainan na. Amen. Ayan, mga madam, kainan na, kainan na. Ano pang inaantay nyo? Tara na. Oh. Ang munggo muna unahin natin, napakasarap. At mayroon pang okra, mga madam ko. Ayan, oh, okra. Sarap. Tapos may kalabasa. Ayan, oh, yung mga okra. Ayan. Okra yan, mga madam. Ayan, oh. Dami ng okra. Nilagyan ko talaga ng maraming okra, mga madam ko. Tapos, kukuha tayo ngayon ng paksiw. Ayan. Ang bisugo natin paksiw. Napakasarap. Kaya tara na, kainan na, kainan na, madam. Sarap, tapos may ukoy pa tayo, mga madam ko. Tortang ukoy. Sarap. Dahon ng sibuyas. Sa ilalim. Sarap, mga madam. Pag may torta tapos may munggo. Ang kagandahan pa, mga madam, kasi maraming chicharon. Ano? Tapos may kalabasa pa. O, di ba? Ang sarap. Sarap ng gulay natin. Pero mga madam, hindi ako, ano, hindi ako kumakain masyado ng ukoy. Mga madam ko. Maliit lang na kawali pinaglutuan ko kasi hindi man ako nagluto ng marami. Kasi ako lang kumakain nito, mga madam. Sarap. Gusto ko lang talaga gulay. Ano, dahon ng ampalaya. Sarap ng munggo. May kalabasa.
Thank you, mga madam, sa panood ng video.